Ayan mga idol, oh. Ah, sarap nito ba? Yan, lagay na natin. Yan yung ano mga idol ba? Ang thumbnail, uh, pinakulo ang bungkawil sa hapunan. Ayan oh. Malapit na. Hibas na mga idol. Yan, kulong-kulo na talaga siya.
Papa, ikaw kuya pa.
Mm, higop kuya. Dali. Uyop sa uyop sa kuya. Ito bang mga idol, ito bang? Gihigop-higop. Lami? Lami? Uh. <laughs> Yun mga idol, nasa bahay na ako. Kanina pa ako nandito mga idol, ngayon lang ako nag-video. <laughs> Kasi naligo pa ako mga idol. Tapos may inasikaso pa ngayon lang. Ayan, welcome sa part two ng ating video. Bali, magluto tayo ngayon mga idol ng bungkawil, bungkawil, bungkaliw. Ewan ko lang mga idol, depende kasi yan sa lugar. Pero sa amin to mga idol, dalawa yung tawag nito. Sa, dito sa amin, sa San Francisco, sa Talibon, tinatawag na bungka, bungkaliw. Pero sa ibang lugar mga idol, tinatawag naman to na bungkawil. Ewan ko lang kung ano bang totoo dyan. Pero sa inyo mga idol, ano bang pangalan nito? Ayan o, ganyan yung forma niya mga idol. Tapos ito namang isa ay aninikad. Sikad-sikad naman sa part ng Cebu. Napapanood ko kasi yan sa ano, sa vlog ni Marinong D G. Ayan, mga idol, magluto tayo sinabawan, sinabawang bungkawil at kinilaw na yung sea cucumber ba o balatan na hanginan. Ayan. Ito mga idol, ano naman tawag sa inyo nito? Ayan o. Pa, sa amin to, balatan na hangin, bat hanginan. Kasi pag yung balatan kasi mga idol, sa ibang lugar din yun, pero bat hanginan talaga yung tawag sa amin to. Yung paniniwala nila pag nahahanginan daw natutunaw. Ewan ko lang mga idol, para totoo naman siya kasi lumalambot siya pag nawawala siya sa tubig mga idol ba yan. Oh. Parang natutunaw nga siya mga idol. Ito pala yung lahat ng huli natin din doon sa part one. Nakuha, grabe mga idol. Oh. Itong mga malalaking bungkawil na naano ko, doon na yun sa gilid mga idol. Mas nakarami pa ako sa gilid. Ayan, favorite pa naman ni Maika to mga idol.
Sabawin namin to. Sabawin namin yung mga bungkawil, bungkaliw mga idol. Tapos yung mga aninikad ay yung ilaga ko lang ng suka ba para kinabukasan maiulam namin. Yung sabawin ko dito, yung malalaki lang na bungkawil mga idol. Pero kailangan pa siyang brasan. Yung tanggalin pa to mga idol ba kasi yan oh, yung likuran niya malumot siya mga idol. Yan. Matanda na tong mga bungkawil na to. Ayan. Ito itim. Ngayon pa ako nakakita ng gato itim. <laughs> Ayan mga idol, linisan ko muna to mga idol ha. Tapos brushan. Tapos mamaya na lang ulit pag magluto tayo. Doon tayo sa loob magluto mga idol kasi wala pa, hindi pa kami nakapangahoy. <laughs> Tapos yung buti naman ay hindi na umaano mga idol ba. Hindi na gumagana yung kanyang ano, yung starter ba, yung ignition, igniter, igniter. <laughs> Ayan, mamaya lang ulit mga idol pagkatapos ko itong maihanda lahat at tayo'y magluluto na. Simple lang mga idol, sinabawan, pampagatas. <laughs> Ayan, mamaya ulit mga idol. Ah, ayun mga idol. Tapos ko nang ma-brushan. <laughs> Brinasan ko talaga mga idol kasi grabe yung ano ba, pagdikit ng ano mga idol, pagdikit ng lumot. Ayan, ito na siya mga idol. Oh. Makintab na makintab na mga idol. Kaya tingnan niyo naman ito mga idol. Oh. Dapat kasi pag magsasabaw ka ng bungkawil mga idol, brushan mo talaga. Tapos yung ano, sea cucumber natin, ayan, na linisan ko na rin mga idol. Tinanggal ko yung bituka niya at tinira ko yung ano niya, tinira ko yung himog niya. Masarap tong himog mga idol. Ha? Naman. <laughs> Binbin. Ayan, nasalang ko na rin yung ano mga idol, yung mga aninikad ba. Tapos ayan, pinano ko, nilagyan ko ng asin at suka. Pinakuluan lang yan mga idol. Tapos dito sa kabila ay nagpabukal din ako ng tanglad na sibu tanglad, sibuyas at kamatis na may tubig. Yan, pag kumulo yan mga idol, ito yung ilalagay natin. Video papa. Siapa. Shh. Siapa. Hi mga idol. Hi. <laughs> Grabe mga idol. Alam niya kasi pag ano, alam niya na mga idol pag nagbablog ako ba, gaganyan na yan, lalo na pag may madinig siya magsasalita ba. Ay, shh. Video papa. <laughs> Nag-video daw si papa. Ayan. Malapit na itong kumulo mga idol. Pwede na natin ilagay yung ating ano, ating bungkawil. Masarap pa naman yung sabaw nito mga idol. Yung gusto ko talaga dito, tanglad lang kasi ma ano mga idol ba, ma-preserve yung kanyang sabaw mga idol. Kasi pag lalagyan mo ng ibang ano mga idol, rekado, tanglad lang at ano, sibuyas ba. Yan, kumukulo na siya mga idol. Ito, masarap to. Bukas ba? Bukas yan mga idol kasi yung isang nilinisan namin, hindi naman ito maubos. Bukas yung iba mga idol. Ito ba? Ayan. Pag kumulo na to mga idol ha. Pag kumulo to mga idol, ilalagay natin yung bungkawil kasi ito. Kunin ko muna yung takip nito mga idol. Nasa labas kasi yung takip. Ayun, mamaya ulit mga idol ha. Pag kumulo. Yun, ayan mga idol oh. Ta. Sarap nito ba?
Yan, lagyan na natin. Yan yung ano mga idol ba. Pang thumbnail, uh, pinakulo ang bungkawil sa hapunan. Yan, naglalaway pa naman yung bungkawil. Parang kagaya din sa ano ba? Sa ano mga idol, sea cucumber. Yung sea cucumber pala o bat mga idol, balatan sa iba, ay hiwain ko yun ng maliliit tapos magano din ako ng ano, mga sangkap niya. Yan, hindi ko muna inaasinan mga idol. Titikman ko muna pag kukulo na siya kasi pag ganito kasi mga idol, yung laman ng mga shells ba, depende naman sa iba mga idol. Yung laman kasi ng shells na iba, maalat, may tubig dagat mga idol ba, kasi pag aasinan mo, hindi mo na matansya yung ano niya. Pakuluin muna siya mga idol. Yung ginagawa ko kasi, papakuluan ko muna siya ng ano ba, ng mga ilang kulo, tapos saka ako asinan. Ayan mga idol. Yung masarap talaga eh. Sabaw lang nito mga idol ba, piti na kayo mga idol. Ayan o. Sulit na sulit yung pagpunta natin sa dagat. Hindi tayo nalugi. Ayan. Pakuluin na natin ito mga idol at saka timplahan. Ayan o. Malapit na. Hibas na mga idol. Aan, bukas yan. Kastiguhin yan ni Maika bukas. Favorite pa naman ni Maika yung mga ganyan ba. Pero pagkakain ka ng ganito mga idol, kailangan mo ng ano. Yung, yung ginagawa kasi namin pang sundot, yung tinik ng ano ba, tinik ng suha o pumelo. Kasi yun yung matulis mga idol. Kailangan talaga pag kakain ka ng mga ganito, susundutin mo yung ano. Pwede naman karayom kaso mabali kasi yung karayom. Ayan. Pakuluin lang natin mga idol ha. Mga ilang kulo mga idol ba, tapos saka natin asinan para masigurado natin mga idol na hindi siya maalat. Ayun mga idol. Yan, kulong-kulo na talaga siya. Yan, luto na yan mga idol kasi yung ibang laman ba lumabas na. You know. Lumabas na yung kanyang mga ano mga idol, yung paa. Paa at galamay ba? <laughs> Tikman muna natin. Ah, may sabaw mga idol. Yung sabaw niya ba manamis-tamis. Mm. Medyo ano na nga, maalat na nga siya unti. Kaya asinan natin kunti lang. Grabe mga idol. Tingnan nyo naman to mga idol, kung gaano kasarap yung sabaw nito. Yung gusto ko kasi dito mga idol, ah, kahit hindi ako masyadong nagsasabaw, kasi kape talaga yung favorite ko. Yung ano, yung kanyang sabaw ba, masarap kasi mga idol. Tapos saktong-sakto din pag may bun, ano ba, nagbubuntis, pampaano to mga idol. Ito yung required ng mga ano ba, yung mga sa center mga idol, mga midwife na ipaano, lalo na pag yung walang gatas yung ano ba.
Ikaw pa. Ikaw, kuya pa.
Mm, higo kuya. Dali.
Uyop sa uyop sa kuya. Ito bang mga idol, ito bang? Gihigop-higop. Lami? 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 <laughs> Ano sa lasa? Ay, gini angay man siya. Lami ni ay. Hmm? Ito rice ko na ha. Ayan. Mga idol. Hala. Umapaw na siya.
I think good.
Tayo ng asin. Bitsinan lang natin ito mga idol.
Four.
Kasi luto na.
Three.
Ayan. Kumukulob na naman. Uulan na naman ito mamaya mga idol. Parating na lang umuulan dito paggabi. Okay. Okay na ito mga idol. Tamang-tama na. Takpan natin ulit. Tapos, yung asikasuhin ko na lang. Yan. Tuto na rin yung ating ano mga idol. Yung pinakuluan ba? Ayan siya. Wala nang tubig, hibas na. Ito na lang mga idol. Hiwain ko na lang siya mga idol at maghiwa na rin ako ng sangkap. Tapos, mamaya lang ulit mga idol pagkakain na kami mga idol. Simple lang to. Hiwain lang to maliliit. Ayun. Mamaya ulit mga idol ah. Ayun mga idol, nakahain na kami.
Mm.
Ayan o. Yan yung kinilaw natin na sea cucumber. Tapos yung sabaw mga idol.
Three.
Ayan.
Good.
Pinanatan ni Bidbin yung ulam namin kanina mga idol ba? Ito.
Two,
Tapos isda.
Mm, unya na.
Ayan.
two,
Mag-pray pa man ka.
Sitap muna natin ito mga idol ha. Kakain na kami. Kanina pa yan gutom mga idol eh. Yung paghihigop <laughs> niya ng sabaw pa. Ayan.
three.
Oh, pray karon human sit up ha.
Mag-pray.
Yan, ganyan lang siguro yung camera namin mga idol. Bilisan namin kakain mga idol kasi parang uulan.
O, ano?
Ayun! Gutom na gutom na si Calvin mga idol, hindi na mapigilan. Ayan, bago tayo kakain, magdasal muna tayo. Pray, ikaw na anak.
Pray, baby. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit.
Ayan, palis.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Hindi man ka makita sa mga idol.
Ayan. Kain po tayo mga idol. Be, ako'y kuha na, be.
Hmm, papasuko siya.
Mm.
Sukon man papa.
Gustong gusto kasi niya yung ano mga idol ba? Itong bungkaliw.
Excuse me.
Yan yung ating bungkaliw mga idol.
Wow. Wow, wow, wow. Da, da, ram, my, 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 red, da, game.
Pero, na. Turn up, na. <laughs> Sika. Yan, kain po sa inyo lahat yan mga idol.
Oh no!
Oh no. Sarap ng sabaw ng ano ba? Ng bungkaliw.
Hindi na ka na. Hey.
Oh, di pa, oh, di pa na.
Na, daghan hatag Papa Bin. Ha.
Diri ka, diri ka. Ay, tando ka dara GoPro. Dali. Diri ka, diri ka, diri ka, diri ka, mama.
Dagan ko pa.
Mm. Ba, kain tog tunok eh. Tunlasan imong gikaon. Yan, kain po sila dyan mga idol.
Ay, tando ka.
Justin! Justin!
Tumla sana ay magkaon. Una ka magkuha og lain.
Ay ka mga idol. Ano na mga idol, eat. Kain tayo mga idol.
Kain.
<laughs> Kain po sila dyan mga idol. Medyo ginabi na yung hapunan namin mga idol kasi may ano pa. May ano kaso pang iba ba. Hindi ko naluto agad. Yung sabaw nito the best. The best pag may ano. Yung buntis ba?
Hmm.
Ano mga idol. Pag, pag hindi din matiming yung luto nito mga idol, hindi ito siya mahugot. Ano ba siya ba? Yung titigas siya sa ilalim.
Nam nam nam. Nam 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 nam.
Hmm, dahil sabaw.
Hmm. Higop sabaw dali, pinpin.
Ah.
Ah, favorite na ba nimo sabaw bungkaliw?
Ah. Ayaw tayo suga. Hmm, hali.
Hmm.
Ali.
Malasa siya, hindi siya mapait. Hindi kagaya dun sa ibang shell ba? Hmm. Kinilaw ba? Mga idol. Mm. Mm. Ito yung tinatawag na audyok mga idol. Yung pinaka ano niya, pinaka laman niya sa loob talaga. Ito yung masarap.
Ali, ali, ali.
Mama. Yawa.
<laughs> Marunong ka na sa GoPro ah. <laughs> Ang pinindot niya mga idol, namatay daw ba? <laughs>
Hmm. Ayan na, mana, mana.
Sukan dyan ka mga idol ron. Hello. <laughs> Bugoy na ginis Calvin mga idol eh. Grabe na talaga yung ano niya ba?
Maapo na I Q ni Calvin.
Yan, ito himog. Bituka na ano ba? Si cucumber.
Ah, ano na?
Hmm?
Ah, dali ah. Doon mama drive ah. Higop ka sabaw.
May higop na sabaw. Lamig na ba ng sabaw, Papa B? Ayan, kain po sila dyan mga idol. Hindi, ako na ba?
Go away.
Hmm. Eh, Papa na kuha. Hindi man kamao, anak. Chikay! Mga aso namin mga idol eh. Meron kasi dumadaan dito ng mga ano ba, yung hindi nila kilala mga idol, kaya kinakahulan talaga nila.
Papara ko ano na. Papara ko ana init ra ba na ay. Sukuan ka sa mga idol anak ron.
Yan. Kuha lang akong pasundot mga idol kasi merong iba ba hindi makuha mga idol.
Hmm.
Ayan. Kutsilyo lang talaga yung nakuha ko mga idol. Walang tinik yung ano, buongon ba. Yung iba kasi
Butang bato.
pumasok talaga. Naka ano sa ilalim ba. Mahirap siyang dukutin mga idol, hindi maabot. No. Ayun mga idol. Hmm? Ito yung masarap isawsaw ba? Hmm?
Sa pag-ayo lang.
Kain po sa inyo dyan mga idol. Kay Mama Bell, kain po Mama Bell. Kain Kuya Hubert. Kuya. Kain tayo kuya. <laughs>
Bagal na na anak, bagal na na.
Ganyan talaga yung si Binbin kakulit mga idol. Kain po sa inyo mga idol. Si Binbin andun sa loob. <laughs> Manood daw siya ng ano, Wheels on the Bus. <laughs> Ano na mga idol. Tumikim lang ng sabaw ba? Pinakain naman kasi namin kanina yun ba? Busog na. Ayan, kain po sa inyo lahat yan mga idol.
Mm. Ito, sarap talaga ng ano ba? Bungkaliw. Hindi siya maano mga idol, hindi siya mabuhangin. Hindi kagaya sa ibang shell ba? Ano? Hindi siya ito kumakain ng buhangin. Mm-hmm. Tapos yung dikya. Ano? Si cucumber. Mm. Pag ganito ulam mo mga idol, basiyo talaga yung kanin.
Kuha na ako tubig.
Yeah. Mm. <laughs> Yung audio kasi niya, pag binigla mo yung paghila, maputol. Sabi ng kutsilyo.
Ayun.
Parang kalasa siya na ano, yung spider shell ba? Gangan. Hmm. Uh, gracias. Busog na mga idol. Excuse me. Ay, sabaw. Ayun. Sabaw.
Mm. Ba't iba kulay nito pa?
Hmm? Ewan ko. Ba't itim to? Kaiba to mga idol. Kulay itim ba na gangan? Ayan o. Anikad.
Hindi na ako napansin eh. Siya lang yung iba.
Ayun. Na sobrahan sa init pa, nagkasunburn. <laughs> Ito mga idol. Oh. Uy, naputol pa. <laughs> Wifi daw mga idol. Nag-advertise na naman yun. <laughs> Ganyan siya pag may advertise ba. May sigaw, wala na wifi.
Kawawa talaga yung ano, yung channel na panunuorin ni Calvin. Kasi palaging ano, skip. <laughs> Ayan, salamat po pala sa ano, sa mga hindi nag-skip ng ads dyan. Napakalaki tulong na po sa amin yun mga idol. Yung hindi po pag-skip ng ads.
Ay, nako, Calvin. Mm.
Mm. Ah, sarap ah.
Mm.
Ah.
Mm.
The best tong ulam na ganito. Ah. Ito sa kanin. Sa Ewan ko lang mga idol kung ano bang pangalan sa inyo ng mga shell na binabanggit ko. Yan.
Sa Ilonggo, Bungkawil to eh.
Bungkawil, no?
Mm. Sa Ilonggo.
Mm. Bungkaliw dito sa amin yan mga idol.
Tapos yung isa, sikad-sikad.
Iba nga. <laughs> Tama nga ako. Iba na pangalan ba? Bawat lugar.
Tapos yung bal- bat, sa Ilonggo, balat.
Sa iba naman, balatan. <laughs> Iba-iba talaga na mga idol ang tawag.
Ito mo. <laughs>
<laughs> Panuhot ng sinamsam. Wala naman. <laughs> Wala naman the wifi. Kaya yung bahay namin mga idol, kahit maliit lang, ang ingay. <laughs> Kasi Calvin, <laughs> pag nag-a-ads ay, sisigaw talaga yan. The wifi.
Ay, nako. <laughs> Nawala daw yung wifi.
Uh, excuse me. Yan. Busog na ako mga idol.
Hate kasi ni Calvin yung lumalabas na Indiano. <laughs> Ang tagal kasi ng ads ng Indiano.
Mm. Meron tag ano ba? Yung four minutes.
One hour yung iba.
One hour, no?
Mm-hmm.
May magpa-disturbo sa pinapanood niya.
Pagtapos yung mga ano nila.
Ah.
Kanta. Mm.
Ayan mga idol. Mm. Kuya Hubert, oh. Kuya. Lami kayo ni Kuya. <laughs> Mm. Pag kami yung kakain nito, kasama yung ano mga idol, yung pinaka bituka niya talaga. Yung iba hindi sinasama. Pero ako, masarap kasi mga idol. Nandun yung lasa ba. Yung iba, ito lang kinakain, no. Yung laman talaga. Pero ako, nanghihinayang ako sa bituka kasi malinamnam. Ah, yun.
Mm.
Yung masarap mga idol. Ubus ah. <laughs> Yung balata, nila ako magpalabi nito kasi hindi ko hindi pa naman ako natutunawan. Basig magka buto-buto ng kasilyasan ni mga idol. <laughs> Wala na po yung wifi?
Ikaw na mag-ano.
Wala na yung wifi mga idol. Baby! Tara na! Tara na!
Ay, nako. Ang daming ads na pina... <laughs> Wala wifi eh.
<laughs> Grabe talaga si Binbin mga idol. Yung sobrang ka, ano niya ba? Ka-hyper niya mga idol. Mas lalo nagiging ano siya ngayon, nagiging makulit pa. Lumalaki na siya mga idol. <laughs> Grabe na. Hindi na siya maano mga idol. Yung madali nang maano ba, madali nang tawag doon eh.
Mapikon.
Mapiko. <laughs> Ayan. Nakakaano, nakakaluya yung bungkawil. Masarap, ingat ka dyan, matulis pa naman yung ano niya. Yung iba niyan. Meron kasing ano mga idol, merong iba din na bungkawil. Ito ba, ganito mga idol, oh. Manipis yung kanyang shell, tapos delikado pag kinakamay mo kasi masusugatan ka talaga. Yan, oh. Yan, manipis siya mga idol. Hindi kagaya sa normal na bungkawil lang. Yan, ito yung pinaka-normal lang. Kahit hilam-hilamin mo pa yung dito niya, yung pinaka-shell niya, hindi ka masusugatan kasi makapal.
Kapal.
Yun yung isa mga idol.
Makapal tsaka yung ano niya, no?
Mm.
Hindi ma...
Hindi matal hindi matulis ba?
Tal, tal, tulis.
Hindi siya nakakaano mga idol.
Ito yun ng isa, no? Yung ganito.
Nakakasugat. Yun yung delikado mga idol. Yun yung isa ding ano, babantayan pag kakain ka ng bungkawil ba. Kasi sigurado pag ito mga idol, oh, yan oh. Kasing nipis ng ano ba, papel. Na, na ano nga, nabibiyak nga siya pag itutulak mo. Yan oh.
Ito yung delikado, nakakasugat mga idol. Ayun! <laughs> Sulbad yung aming panihapon. Yung etong sea cucumber mga idol. Pwede naman yan anuhin, ilagay sa ano mga idol ba, lalagyan tapos bukas. Kasi paggabi kasi pagkakain ka ng sea cucumber paggabi mga idol, ano yan, kailangan niyang may pangganyan ba?
Excuse me.
Panulak. <laughs> Dali na naman, tubig na may kulay sabi ni Muy Muy.
Tubig na may kulay.
<laughs> Dali na naman yung soft drinks nito mga idol. Pero bukas na lang yan mga idol kasi gabi na rin. Tapos ako, hindi ko hindi pa naman ako masyado nakakanguya. Ay, paglabas niyan mga idol, si cucumber <laughs> pa rin. <laughs> Joke lang mga idol. Ayan mga idol, hanggang dito lang yung aming video. At sana mapanood niyo po yung part one. Wala na naman daw wifi. <laughs>
<laughs>
Oh, magbabay na tayo sa mga idol. Ayan, bye-bye tayo.
Babay ka mga idol, dali.
Bye-bye mga idol. Dili ka.
Dali ka, oh, di ka makita mga idol.
Sabihin mo wifi, sabihin mo wifi.
Nakay, kung ano na to yung wifi dali, dali.
<laughs> Ayan, bye-bye mga idol. Maraming salamat po sa inyong lahat. Oh, ingna mga idol, wifi mga idol. <laughs> Nag mag-wild na siya mga idol basta walang wifi. Ayan, bye-bye mga idol. Ingat po kayo palagi. Ayan, view, sa viewers po namin from India, thank you po sa palagi pagsusuporta niyo po, ma'am. Ma'am Saro, Ma'am Nimisha, Ma'am Nimpa, Ma'am Dinsi. At, tama ba?
Mm-mm.
Sila na ba yun lahat?
Ni, kalimutan ata tayo.
Ma'am Sonia, ayun. Silang lima po. Shoutout po sa inyo lahat dyan mga idol. At syempre sa mga sulit na rin po namin. Maraming maraming salamat po. Hanggang dito lang yung aming vlog. Maraming salamat. Bye-bye. God bless sa inyong lahat mga idol.
Bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye.